Nadeport na pala ang ex-husband ni Pokwang noong April walo pa ayon sa Bureau of Immigration pabalik sa San Francisco, at ayon din sa Immigration wala naman daw pending case sa Pilipinas si Lee. Matatanda ang inilapit ito ng actress-comedian noon sa Immigration matapos silang maghiwalay. Wika nga ni Pokwang, para sa ikabubuti rin daw nilang dalawa, at para din daw makapaghanap buhay si Lee ng maayos pati na rin siya. Marami din ang nalulungkot sa pag-alis ni Lee, sana naman daw ay pinag-usapan na lang nila ng maayos alang-alang sa anak nila, N A si Malia. Sana naman daw ay pinatawad na ni Pokwang si Lee dahil mabait naman daw si Lee sa anak, at hanapin pa rin nito ang kanyang ama sa tamang panahon. Meron din naman nagsasabi na tama lang ang ginawa ni Pokwang dahil at irresponsable naman daw si Lee at walang trabaho. Ang ending, kawawa naman daw si Malia na palayo sa ama na nakasama din ng matagal. Hindi naman siguro kakalimutan ni Lee ang anak ang susuportahan niya ito.